Mga ka-brothers, mantambilawan ulit tayo. Needlefish, batalay, balo. Yan, ito naman natin pamain. Hulog na, mga ka-brothers. Magandang kulay. Tapos! <laughs>
Siyempre, ako ulit ang kasama. Fishing Brothers na ating sinasakyan, mga ka-brothers.
Balo naman, mambalo. Target tayo ng balo.
Dito ulit kami sa Aslum. Ang sarap sumakay dito sa bangka ni Eric kasi mabilis. So mga ka-brothers, bale dito ulit kami paikot-ikot lang dito sa isla at palutang-lutang para maghila ng pantambilawan, balo, or needlefish. Ayan na naman ang dilim. Mukhang uulan na naman. Labay, mga ka-brothers. So, mapapalaban tayo ngayon. Aksyon na ito. <laughs> Walang kumakain sa pangbatalay namin, kaya subukan maglabay. Ayan yung pinsan ni Eric. Dito na kami sa Silad Island.
Timon!
Yan yung labay.
Wala ka na, Timon! Wala ka na, Timon!
Combine. So, meron na rin nagka-combine dito.
Pabante, pabante! Mga ka-brothers, labay tayo ngayon. First time, kasama ang Bibilab.
<laughs>
Palaban ka ngayon.
Ayan, hinuhulog na ng kapartner ni Eric ang labay, yung mga pamain. So, dito daw ay lumulutang ang mamsa.
Wala ka, ka.
Yan, mga ka-brothers. Yun oh, gatumbo-tumbo pa, nagalutang-lutang oh. Yan, yun, yun, yun. Huli ka. Sana mahuli yan.
Uy, ano ta?
<laughs> Sayang.
Sayang. Una.
Kaon, kain, kain. Yun oh, nagatumbuan pa oh.
Hindi lakas ah.
Sayang. Meron pa, meron pa. Kain mo, kain. Nawawala naman. Nawawala agad. Yun. <laughs> Tinaas na. Huli? Huli?
Ah.
<laughs> Huli kami! Yun! Sino mabatak?
Ikaw, bago pa nagpura.
Yun oh, oh! Yun! Kita niyo ba? Tumatalon ang tambakol. Yun, yun. Huli, siya ang magabatak, yung partner ni Eric.
Bago pa talaga nagpura na loko.
Yun oh! <laughs> Pagkadami!
Alam talaga.
Huli, ilang piraso? Yun, pagkadami! Yun. Ang kapal! Kahit saan lang oh! Oh! Ning! Yun! Yun na! Ano, mamsa?
Mamsa.
Mamsa! Mamsa yung huli. Oh, yan pa! Sige pa, oh! Kahit saan lang. Yan. Bago pa lang. Aray! Oh! Yan! Oh! Yan! <laughs> Sige daw.
Kaya?
Sige, sige, sige. Sige, sige. Ang kapal! Kapal, oh. Dito meron. Yun. Sana
Wait na, wait na, wait na. Wait na, Brad. Wait na, wait na.
Yan, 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 oh. Yan. Kain, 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 kain. Kain, kain. Meron ulit, huli ulit?
Oo.
Huli ulit! Ah! Sig, tuloy pa rin, oh. Huli, huli na naman kami.
Yan na.
Tuloy.
Hindi na.
Yan, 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 oh. Nabitas?
Pintas.
Ay, sayang.
Tuloy pa rin. Ay, sayang.
Nabitas, mga ka-brothers. Sayang. Nawala. Yan pa? Yan pa, yan pa. Mamsa. Yan pa din. Lakas ng ulan. Nawala man.
Ayo.
Yan! Yan na naman! Go! Hindi kita ano eh? Hindi kita kapal? Yun, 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 yun. Yan, tumatalon.
Huli lang sana.
Yun. Huli, huli sana, huli, huli, huli. Kain, kain, kain. Tumatalon ang tambakol or tuna. Nawala man.
Kain ka naman.
Nawala.
Karga tayo ng gas mga ka-brothers. Para hindi tayo mabitin kapag may magandang lutang maya. Kahit hapon na.
Ganda ng rainbow, oh. <laughs> Wow! Pagkadami! Kain, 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 kain. May Woo! May huli? Yun, mga ka-brothers, oh, ang dami, oh. Huli sila, huli. Huli sila. Ang iba. Huli tayo?
Oh!
Yun, huli ang ikabilang bangka yun, oh.
Ay, ay!
Wow! Huli din kami. Pagkalapad, no? Ilang piraso nagkain? Isa lang?
Ano pala?
Wait lang daw. Yun na. Pagkalapad, ay. Grabe. Ilang piraso? Bu, meron pa.
Meron pa.
Dami ah. Kaso siya lagi ang nagabatak dahil malapit sa kanya.
Sige lang.
Okay lang. Daming bangka oh. Ilang piraso?
Ilang pira?
Ilan? Yun, sige pa habol oh. Daming bangka. May lutang pa siguro eh, kaya naghahabol sila. Hindi ko makita. Yan, yan, akape ko. <laughs> Labay pala yan oh. Mga kawil nila na nagalutang. Akala ko lutang na. Lima ang kumain. Wow, 5 piraso ang kumain. Inaayos nila ang labay kasi kanina ay hindi nakita ni Ambet oh. Yun oh. Woo! Yun oh, lutang. Sayang. Sagpa na sana natin ulit eh. Kung naano lang.
Kasi naayos pa nila yung labay. Kasi nagumon or nagpulupot dahil kinainan ng isda, mamsa. Tuloy pa rin oh. Mo, pagkaingay parang may airplane na mga makina ay. <laughs> Oh, lupok pa. So doon banda, ibang ano din, ibang grupo. Tapos dito, iba din. Ang dami pa ding bangka dito. Doon din madami. Tapos dito, meron pa. Yan! Na naman! Huli mo, huli, huli. Yun, may sabit! Yun, yun!
Ayan.
Huli. May huli?
Ah.
Patayin ko ba? May huli ulit kami! Ha?
Huwag mo patayin.
Meron ulit kaming huli. Hindi. Yun, patakot yung kapartner namin. Yun, mamsa ulit. Mamsa. Isa lang?
Ito?
Bitas? Sayang. Dami na yung kumain kanina yun ay. Yan na! Kain, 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 kain. Nawala. Nawala man. Ah! Nawala.
Uwi na. Uwi na kami. Siya ang mag-ayos ng labay. Ayan na.
Oo, nang swerte si Mrs. na na. Wow. Oh, si Mrs. na na, no? Yan mga ka-brothers, dito na kami sa tabi at nakadali din. Puro talakitok mga ka-brothers. Ito, oh. Ilang piraso? Walo? Walo no? Ayan, walong piraso mga ka-brothers. So yan, pambinta naman to, nakakabawi din with the baby love pala ang swerte.